Ang balita ngayon, trending at pinag-uusapan ngayon sa mundo ng social media. Ang di umano'y balitang mukhang sadyang ang pilit tinatago ng Palasyong Malacanang ay sadyang di na talaga mapipigilan at unti-unti nang nabubunyag. Sadyang tila totoo talaga ang kasabihan, walang baho ang hindi aalingasaw at walang lihim ang hindi mabubulgar. Kilalang medical practitioner at television host at vlogger na si Doc Gary C. di mapigilang binasag na ang katahimikan at nagsalita na at may nakakagulat na pagbubunyag na tila siyang gumimbal sa palasyo at sa mga loyalistang bulag pa rin sa katotohanan. Gaano kaya ito katotoo, mga kababayan? Ating alamin. Pero bago ang lahat, kung bago ka pa lamang sa aming channel, please huwag kalimutang mag-like, subscribe at i-click ang notification bell para mas maging updated ka pa lalo sa lahat pa ng bagong video na i-upload namin. At ito na nga, mga kababayan, matapos ang pananahimik, nagsalita na rin at di mapigilang mag-post sa social media ang kilalang doktor na si Doc Gary C sa kanyang official Facebook account at ayon pa sa kanyang pahayag, "More than 30 years na akong doktor at pag makita ko ang pasyente, more or less masasabi ko kung may something wrong o may health concern na dapat bigyang pansin ito. Sana magpa-executive check-up ang ating mahal na Pangulo." Narito naman ang buong pagpapaliwanag ng isang magaling na retired general at solidong DDS vlogger na si former General Johnny Macaña Sr. Panoorin ang full video.
Magandang araw, mga kaibigan. Pag-usapan natin yung pahayag ng isang sikat na doktor, si Dr. Gary C. Pinapanood ko palagi ito, yung kanyang YouTube channel. Magaganda ang turo niya tungkol sa kalusugan. 2 days ago, meron siyang post, sabi niya, yung napansin niya yung pagsasalita ng Pangulong Marcos habang may bisita sa Malacanang. Parinig ko mamaya. Sabi niya, "I have been a doctor for more than 30 years. And when I see the patient, more or less, I can tell if there is something wrong or there is health concern that should be given attention to. I hope our dear President will have an executive checkup." Iparinig ko mamaya yung pagsasalita ng Pangulo na napansin ni Dr. Gary C. na hinihingal. Sabi pa ni Dr. C, hindi po edited. Sabi niya, ito yung picture. Yan o, manas ang mukha. Hindi po edited o fake po ito yan. Ito po yung video just today. Hinihingal, manas ang mukha, may skin discoloration, and teary eyes. Bad physical sign. That was March 28. So pakinggan natin ang Pangulo. Pansinin niyo yung paghinga.
Has become.
Your visit to the region, and especially the fact that you have come to the Philippines as your first stop, is a very strong indication and it sends a very strong message of the commitment of both our countries to continue to work together to maintain the peace in the Indo-Pacific region, within the South China Sea.
Mga ganon.
And I know that the work that we will do in the time that you have here, brief as it is, in the time that you have here in the Philippines will be extremely productive and very, very important for as we chart our way into the future, considering how complicated geopolitics has become.
Mga ganon. Okay, ulitin natin ha. Pansin nyo, gumaganon siya. Napansin niya ni Dr. Gary C. Eh, hindi ako doktor ha. Ano lang, in-expound ko lang yung napansin ng doktor. At ito rin, ipinost ng isang, sino bang nag-post nito? Sabi ng nag-post sa Facebook reel na ito, napansin niyo ba, hinihingal si BBM habang nagsasalita at parang kulang sa tulog? Sabi naman ito sa Facebook reel na ito. Ulitin natin.
Your visit to the region, and especially the fact that you have come to the Philippines as your first stop, is a very strong indication and it sends a very strong message of the commitment of both our countries to continue to work together to maintain the peace in the Indo-Pacific region, within the South China Sea. And I know that the work that we will do in the time that you have here, brief as it is, in the time that you have here in the Philippines will be extremely productive and very, very important for as we chart our way into the future, considering how complicated geopolitics has become.
So, I don't know kung napansin niyo. Ako, gumaganon nga siya. Hindi ako doktor. I don't know kung anong ano ang kanyang kondisyon ngayon. Kaya, the fact na itong isang magaling na doktor ang nagsabi, sabi niya, hindi po edited o fake photo yan. Ito po yung video just today. Yun, yung napanood nating video. Hinihingal, manas ang mukha, di ba talagang may skin discoloration and teary eyes, bad physical signs. Oh, meron pang ano, paalala dito ni Dr. Gary C. na dapat pakinggan natin. Sabi niya, friends, please do not wish ill on others. Let's all have sense of compassion and empathy no matter how bad you perceive a person is. So dito ako bilib kay Dr. C. Ano lang siya, professional lang. I-sinare lang niya kung ano ang napansin niya sa Pangulo. Nagsuggest siya na dapat magkaroon siya ng executive check-up. March 28, 2025. So balik natin ang hindi ko na, may, yan na lang. Yan o.
Doktor siya eh. 30 years. Ako naman, more on agriculture ako. <laughs> Pag nakita ko ang isang tanim, itsura pa lang, alam ko na kung anong kalagayan ng tanim. Saging ba yan? Prutas ba yan? Pag bakit ganito ang tanim nyo? Maputla ang color. <laughs> Kulang sa abono. Nag-abono ba kayo? Ayan. So ito, doktor, nakita niya, parang hindi maganda ang itsura ng Pangulo. Sabi niya, I hope magkaroon siya ng executive check-up.
At yun na nga mga kababayan, ano na ang masasabi mo? Kung mayroon kayong hinaing at komento patungkol sa balitang ito, please comment down below. Pag-uusapan natin yan sa comment section. At kung nagustuhan nyo ang video, ay huwag kalimutang mag-like at i-share na din para mas marami pang makaalam at umabot ito sa marami sa ating mga kababayan. Maraming salamat po!
Mga kadesar, ikaw po ba ay mahilig mag-shopping sa online? Ikaw ba ay naghahanap ng murang school supplies o mga gamit sa bahay? Ito, kompleto po tayo dyan sa inyong mga pangangailangan. Okay, tutok lang. Ang kailangan nyong gawin ay tumutok sa ating live from 7 p.m. to 11 p.m. sa ating TikTok shop, sa ating Shopee shop. Okay? Marami po ditong mga kaabang-abang na pinakamalaking discount at may free shipping pa. Yes, mga kadisar, totoo yan. Ang ating pa-live exclusive promo. Yes, maabil nyo yan sa ating live only. Kaya tutok na dito sa ating shop.